Ayan, dito na sila kuya. Tara.
Saan po?
Doon sa harap sila umano eh. Andito na sila.
Andito na kami.
Andito na. Oh, let's go, let's go, let's go. Dito, dito sila umano si.
Namiss ko kayo. Charot.
Hi! Naku, eh, naku yung mga bata. Naku. Nakatakbo na po sila. Welcome back!
Hi, sir. Welcome.
Kiss, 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 kiss. Oh. Kanina pa po kami naghihintay. Eee. Parang kailan lang Tita Ethel ah.
Bless mo.
Parang naging ano, medyo chumabi kayong konti. Konti lang. <laughs>
Grabe kayo talaga ang inano ko.
Hi! Thank you, Ninong Francis. Ayan po, Kuya. Nagtutulong po magbuhat. Ninong Francis, kaway-kaway muna. Wow. Ayan na po.
Stickers, stickers.
Kamusta po ang biyahe?
Bye.
Yee! Welcome back. Hi.
Di humuhulas to.
Salamat at nakaraos.
<laughs> You miss Lola Ethel, guys? Ha? You miss Lola Ethel?
Pumayat.
Ba't iba ata yung tingin ko? <laughs> At least hati, di ba?
Hindi, it's a girl thing. It's a girl thing. Nagsusuportahan kami sa isa't
Ah, oo. Okay, okay. Hi po. Welcome back.
Ayun naman o. Si Tito Francis ninyo winelcome naman.
Uy! <laughs> Hindi kasi ano na to. Oh.
Nakailang balik na si Dave sa inyo, pagsalubong. Guys. Tita, nakaitlo na yung pagsalubong ni, ano, ni Dave.
Paikot-ikot.
Pagsalubong sa inyo. Oh. Nakaitlo na. Hindi na wala pa kayo.
Saan ba kayo dumaan, tita?
Doon sa lugar nyo.
One way po kasi dun sa amin.
May traffic doon sa ano, meron traffic yung ginagawa yung daan.
May tulay.
Hindi, walang ginagawa sa tulay, kundi Hindi oh, din eh.
Ayan.
Tita, din eh. Di ba yung kalahati ng ginagawa? Ang ganda.
Ha?
Kasi tatang. Ang ganda na maura pa.
Ayan na. Yee! Mukhang wala nang problema.
Yung ano, kabagay ng ano. Nag-chubby ako.
<laughs> Ayan po, oh, meron pa po tayong ano, pa-lunch.
Oo, parang
Iba talaga yung Claire
Blooming?
Ang ganda ng pagkakabaya na sabi ko.
Oh.
sa malamig na lugar.
Magpakaya-paya.
Bali, Almost 14 hours from Seattle to Korea. Tapos 3.5 hours sa Korea. And then, delay, delay, delay.
You miss Lola Ethel, Summer?
Nakatulog agad ako kagabi.
Hmm?
Ha? Huwag mo na titignan to.
Hmm.
Naglugi si Tita kasi nagkita sila ng asawa niya.
Ay! Hindi, ay, wala yun.
Okay. <laughs> Change topic?
Meron pa doon.
Kamusta po, ano, Lola Ethel, ang iyong pong biyahe?
Makakapagod. So, almost 14 hours sa flight from Seattle to Korea.
Wow.
And then, ha?
14? 14?
14.
Wow, haba.
And then, another, oh my goodness!
<laughs> Si Nico.
And then another 3.5 hours waiting sa Korea to fly to Manila.
Wow. Halos ano, no? Whole day?
3 hours, 25 minutes flight to Clark from Korea.
Hmm.
I'm so tired.
May mga jet lag pa ba kapag bawing-bawi?
Nakatulog ako kagabi. Oo.
Ayun. Thank you, Lord. Ayan.
Yeah, nabawi. Sulit na sulit na. Nandito na ako.
Sulit na sulit.
I'm happy na ulit.
Welcome back. Welcome po sa ano, alam niyo po ba ang Pilipinas po eh ano ngayon? Nagbabaga po sa apoy. <laughs> Sobrang init.
I know! I know! Diyos ko!
Okay.
Grabe.
Alright.
Kailangan mabuksan ko to dahil yung cheese.
Ta, parang nagsi 60 degrees sa klima dito.
Mm.
Grabing init dito.
Itong init na ito ngayon, ano pa lang to, yaang, wala pa kami niyan.
Wala pa?
Wala pa.
Sumisikat pa lang yung araw.
Sumisikat pa lang ang araw doon. Pagdating ng 3 o'clock, isara ko na yung mga bintana, yung mga bintana.
Wait, wait lang. Parang yung face mo blooming at saka parang may na ano, may na-unload.
Parang may nangyari.
Oh, parang may na.
Ah.
Wala. Masaya, masaya lang ako sa puso ko dahil nandito na naman ako. Open na open na naman ako dito.
Ah.
Thank you so much,
Siyempre.
Ready na ang iyong ano.
guys.
Pinaready na ni Tita Hi, Lola.
Hi. Hi. You don't remember me, don't you?
Hi.
You're only 3 months old when I left.
<laughs> 3 months, no?
Yes.
Ay, no, laki na po niyo, no?
Hi, Raven.
Dada.
Mwah.
May dumating lang akong ano. Sumakto naman tong buyer ng egg eh. Ngayon dumating.
Meron ditong ano.
Ah, magkape ka muna.
Meron dito para sa mga kids.
Wow!
Wow.
Eto. Tigi-isa kayo ha, pati si Travis. Pero happy,
Wow. What will you say to Lola Ethel?
You're welcome.
Wow.
Ay, tinititigan ako, pwera buyang. Ay!
Dito tayo sa gilid.
What's this?
Ice cream.
Oh! Puzzle shape?
Ewan ko kung sinong
Wow!
Alam ko, alam niyo, gusto niyo yung spicy.
<laughs> Thank you! Alam na alam ni Tita Ethel, eh, no?
Spaghetti.
Show it here, guys. Show it here.
May orange soft drinks at saka
Open it, guys. Open it.
Tita, can I open this?
Oh, yan, buddy.
Whoa! It's a
Wala si Travis, no?
Ah, kasama po ang mami.
Hindi titigan ako.
<laughs>
Sino ba to? Ang ingay nito?
Okay, follow if you
Ayan po.
Ako, namiss ko lang si Inda. Sobra.
Okay,
Tita Maluna.
Okay, scramble these together.
Niyayakap ko lola mo.
We make a hard
Wala, natatakot si Raven. Ano ka ba, may foreigner tayong bisita? Nagulat ikaw?
Open this.
Kala daw niya siya lang daw ang foreigner eh.
Okay.
Wow, it's like a puzzle. Ah, yeah, it's a puzzle, guys.
It's like this, Tita June. When you, Tita June.
Sino ba yung gumamit sa ano, Travis?
Si Kuya Lito, may binili atang gamit.
Bisa ka? Sa
Parang nangitim ka, kuya.
Po.
Nangitim. Nangitim, no, Tita Ethel?
Guys, close your eyes and get one of the cards.
As usual.
Siyempre, mawawala yan. Kumusta yung bayabas?
Oh, yun.
Maganda ko ng pagbunga.
No?
Nilipat ko po doon. Nilipat ko po sa likod. Doon po bayabas oh. Nilipat ko. Napakalaki na po.
Ang galing mo. Nalipat.
I got a ball also.
Nalipat niya agad yung bayabas.
I got a ball also.
Nilipat po namin na Tito, di ba ito? Kahapon po. Ay, kahapon na nakaraan. Basta nakaraan nilipat po.
Nakalimutan mo na agad?
Sobrang init ng araw, ililipat mo.
Ganun po, ganun ka po.
Ay, si Kuya Lito, oh.
Jollibee.
Ayan.
Amoy pawis ako.
You know. Welcome back.
Ayan, napaka...
Bati ka muna, Kuya Lito.
Ay, maganda pong tanghali po mga kaTechRam. Ayan. Welcome back po si Tita.
Yun.
Jollibee.
Those are puzzles.
Jollibee.
Yeah. So, yan po yung mga kids.
Niyakap ko lang si Inday eh.
Ay, nakatulog ata.
Kuya. Meron ditong burger. Sino gustong burger?
Ah, so you have to do the boat.
You have to do the cards.
Nag-order ba ako ng burger steak?
I want.
Burger lang ba? Pero may kasamang burger stick.
Baka doon sa Happy Meal.
Ay,
Use your
akala ko chicken
Apple!
Use this as your guide.
Apple! Apple, apple.
Ito, tsaka may spaghetti. May spaghetti.
Ah, babysitter. Ah, sige nga. Pag napatulog mo yan, eh, ibig sabihin pwede na. Sige. Sige. Hindi!
Nakatitig sa amin.
Oh, tutod na ka, tutod na.
Oh, tulog na. Tutod. Ah, tutod. Tutok mo sa fan.
Apple like your iPad.
Yeah.
I made a boat.
You miss Lola, Summer? You miss Lola Ethel?
Yes?
<laughs>
Of course. Sabi ko niyan, pagkasalubong niyan, magkukwentuhan sila. Sila, magkatulog muna ako.
Natulog tayo ng 2:30.
2:30.
Hindi na nila inintay mag-check out na alas 12. Wala akong antay.
Nag-breakfast na lang kami doon, tapos umuwi na siya.
Eh, ba't hindi sa kayo umuwi?
Ayun na.
Oh, nag-hotel kami dalawa. Hindi pa kayo tumuloy.
Ha?
Nag-hotel kami dalawa.
Kaya nga daw kuya sila.
Kaya pala blooming.
Hindi. Wala. Magbubukas ka na.
Kaya nga.
Tama-tama na. Eh, magkano bayad sa hotel? Kamahal din, no?
Free po.
Free. Free? Member siya nung ano na yon. Kaya, ano. Galing pala. Yeah.
Free lang po yun.
Dito.
Ginamit ko lang yun.
I make a burrito.
You made the boat already?
I make a burrito.
Spaghetti, may...
Daddy, I make a burrito. The same size.
Burrito?
Daddy, chicken, chicken. Turtle. Burger, burger. Daddy.
Yeah.
I make a burger, burger.
Yeah.
Chicken nugget kami order ko para sa mga bata.
Oh, kain na na, kain na na.
Kain na na. Mga chicken.
Late pa naman kami nag-almusal. But, ako lagyan.
Kakasya ba yan?
Oh, later, drinks is for later. Ah, tara, twist. Kain muna tayo.
Mamaya, hindi. Tuloy mo mama. Ito, spaghetti.
I'm gonna put right this one down. I made a turtle.
Lunchtime.
Look at this. I made a turtle, Jay. I made this one or this one.
You have your, ano, you can put here your, like, toys or stuff.
I like that one. Look at this. I already made three. Oh no. I'm not actually good with that.
Yan.
One. You can use that for a foot.
Look, oh.
I want that. I don't know how to do the goose.
You just check the pattern.
I already finished with a lot.
Oh, you forgot to comb your hair. Okay, let's do the goose. Let's start with this. It's pointing down. This is the part. There's a triangle there. This is the blue one.
Meron ko niya, marami pa ako. Pwede ka magtagal.
Yung ano mo, John, eh, ayusin mo itong ano mo.
I made the goose also. You made goose how many? How many did you make? I'm going to make nothing. How many did you make?
Lemon corn.
Just only one. You just made
Ay, maasim. Thank you.
Kain na, check up na niya ni Tita.
Yun, 20 isa, bili lang po kayo.
Na.
20 isa.
I made number one.
Ngayon ang schedule mo.
I made number one, Jay. I made number one, Jay.
20 lang ba yung isa niya? Hindi lang 20 isa niya?
Nasa box yun, nilagay ko sa box.
Dollars.
Okay.
So, 150. O, 200 dito yung para sa'yo.
Lahat na. All in.
Hindi, isa mo. Pag kinaya mo ito, bukas, payat ka na.
Aba, gusto ko yan.
$200.
Hindi naman totoo. O, tara na, tara na, kuya. Oh.
Ah, kain na kayo.
Okay, what happened?
Wanna eat chicken?
What do you want, Nico?
Kaya yung card.
Next me.
Put all your ano muna inside there.
Wait,
We will eat muna.
Sprite.
I want Sprite.
Can I open the eyes now?
Chicken and rice.
Can I open the eyes now?
Later for the soft drink.
What do you want?
Hi,
Wow, may tinola din dito.
Pare.
Ayan po kaTechRam, kakain po muna tayo ng lunch. Ayan.
Orange yan, tita.
Iko-close lang natin, Tita Ethel, yung ano, yung vlog.
Kita na naman yung mukha ko.
Ayan. Tita Ethel, dyan na po kayo. Ako na po. Punta po kayo dun. Lola.
Kasi buksan pa natin to?
Yung ilaw.
Hindi, aircon.
Baka may ilaw si ano.
So yan, guys, quiet muna. So welcome back uli, Lola Ethel. Palakpakan naman. Yan. And ayan, Lola Ethel, enjoy lang your visit here, your vacation.
Always.
And ayun po, masaya po kami na kasama po namin kayo uli. So, ayan.
Wait.
Yes.
I can't wait to see you all again.
Okay, sige po. Okay, bye-bye na po tayo. Bye-bye, KaTechRAM. Okay. Iba-vlog ko pa rin naman yung ano, yung kainan natin. Alright.